Dito sa area na to. Ayan. So meron palang nakikita dito na mulaklak na ano. Yun nga lang. Uh, apple. So ayan. Ayun, magandang araw po mga ka-apple. So after po ng mga mahigit one month yata hindi tayo nakapag-visit dito sa farm. So ngayon i-update ko po kayo dito sa area na kung saan nakatanim po yung ating patatas last um, December twenty. So ngayon nasa February three na po. So ayan po yung ating um, patatas yung nasa likod ko po. So after a month and one week yata since nung pagkatanim. So dito rin po yung nakatanim yung mga apples. So ito po yung ating uh, patatas na nakatanim dito sa isang area and then together with other fruit trees. So ito po yung vlog natin before na nagtanim po tayo ng um, tuber ng patatas. So after mga one month, so ito na po yung ating patatas. So ito po yung apple. And then ngayon uh, may nag-spray po sa mga fruit trees. And then ito naman yung isang puno dito. Ayan. So kapag ka ganito po yung mga dahon ng ating apples, nasa partial dormancy po ito. Ayan. Medyo matigas and napaka-green na may light brown. So yan, pwede natin yung tanggalin. Ayan. Kasi wala tayong winter and tinatanggal. So after po na kapag ka nag-prune, so um, lalabas po yung mga flowers. And then dito sa baba, ayan, meron tayong nakatanim na ayan, patatas hanggang dun sa baba. So ang sukat po nito is mga nasa one thousand square meter. Then andito po yung mga fruit trees na one hundred um, plus. Ayan. Merong mga mulberries. Ayan. So after po nung tinanim nating uh, carrots dito, uh, ipinalit natin na crop is ang patatas. Ayan. So ito po ay mga one month na, mahigit one, one month and one week to be exact, yung ating, ang edad ng ating uh, patatas. Ayan.
So harvest time po nito is nasa three point five to four months, the usual na practice ng mga farmer dito. So hanggang dito sa ibabaw meron pang, uh, patatas. Ayan. So punta tayo dito sa baba. So doon po ang sa may bandang doon is ang Digos City and Davao City. Ayan. So kitang-kita po dito three sixty degrees yung mga views, uh, ng cities dito sa area to. Ayan. So meron pa lang nakikita dito na mulaklak na ano. Yun nga lang yun. Uh, apple. So ayan. So ito po yung update. So ayan.